Meron ka bang gustong pasalamatan na tao? Bakit hindi mo subukan na sulatan siya? Ngayon kasi, bihira na yung nagpapadala ng mga handwritten letters, di ba? Email, text, chat na lang, mabilis pa. Pero, ewan ko sa inyo, ako pag nakakatanggap ng kahit small note, na sulat kamay, natutuwa ako. Kasi alam mo na pinag-isipan, binigyan ng panahon para gawin yung sulat. Yung mga handwritten letters, parang mas heartfelt ang pag-express ng gratitude. Tangible ito kasi iba yung may nahahawakan sa kamay, di ba? Palagay ko, isa ito sa mga pinakamagandang paraan para magpasalamat sa mga mahal natin sa buhay. Si Apostle Paul, ang expression of love niya ay makikita mo rin sa dami ng mga sinulat niyang letters sa Bible. Tulad nito, I do not cease to give thanks for you, remembering you in my prayers, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you the spirit of wisdom and of revelation in the knowledge of Him. Pray tayo. Heavenly Father, tulungan mo po ako na ma-express ang gratitude ko sa ibang tao through letters. Nawa, mapasaya ko sila sa pamamagitan ng personal kong sulat sa kanila. Maparangalan ka po sa lahat ng gagawin ko. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.